Bumaba rito yung pasahero, tapos dito bumangga.
Oo.
Yung N MAX, no? Tapos ito, kasunod to.
Oh, kasunod yan.
May, may dalawa lang ba sila motor?
Tatlo sila. Yung kasama niya isa, nakauna na. Tatlo silang sunod-sunod.
Oo.
Ito lang talaga yung mabilis.
Tuloy ito. N MAX mabilis.
Oo. Ito,
Ano, kakakalabas lang ng jeep?
ito, yung kakalabas lang namin.
Ito nga, papasok ng trabaho to eh. Kasama ko sa trabaho to eh.
Ito kasunod niya. Ngayon, siyempre, nawala ng control yun. Di siya malapit na eh.
Oo. Matik yun.
Oo, na, na, niya. Ngayon, dapat pag ulit ito, siya binangga para. Buti ka mo, yung kotse na kasunod dito ng N MAX,
May isa pang N MAX, may isa pa?
hindi, kotse na.
Kotse na.
Eh, siyempre maluwag pa kasi madaling araw.
Oo.
Umano na lang yung kotse, oh. Kinain niya isang linya.
Buti walang sasakyan dun.
Oo. Ah, parang nakainom nga.
Ito ang N MAX.
Oo. Kasi, sobrang lakas nga, yung mga dumi namin sa list dito, laglagan yan lahat.
Ay talaga, alog na alog na alog yung jeep.
Alog-alog talaga. Bumabante nga konti ito, naka-handbrake yan ha. Bumabante ito. Kasi ang lakas.
Ah, wala na talaga to.
Yung sumama oh. Tapos isang nag-control ko.
Sumabit siya. Wala na. Kung hindi mo nakainom yan, puyat sa biyahe yan.
Oh.
Kasi joyride yan eh.
Tinanong naman ni Kuya yung kasama niya. Nakainom, hindi man daw.
Hindi naman daw. Joyride.